Ito yung matindi. Nagpark sa kanto. At uh, ito naman, pareho sila nakapark sa kanto.
Kasi po, kasi po kung hindi kayo aalis, pare-pareho kayo papataw dahil, hindi, makinig ka muna kayo sa akin.
Opo.
Dahil pare-pareho kayo eh.
O, isa-isa lang, isa-isa. Kuya,
Dapat po tanggalin nyo na. Nandyan kayo, puro po kayo salita. Dapat ginagawa niya, tanggalin na agad.
Eh, yun na nga po eh. Paano ako makakaano ako lang mag-isa? Ni... Oh, ayun, ayan na po, sir.
Tsaka, eh yun nga kasi nirereklamo nyo, yun kinuha, ito hindi. Eh, di ba pinagbibigyan na kayo? Ayaw nyo pa. Gusto nyo, lahat, pagbibigyan kayo. O di sige, para patas, lahat na makikita sa bangketa, isakay natin. Para patas tayo.
Ayun, nagbubusina na. Oh. Sigaw niya, clearing, clearing, clearing. Ayun yung tricycle, oh. Takbuhan na.
Attended po yan, attended po.
Oh.
Hindi po unattended.
Oh, tapos kaya nakahuli ka. Ano to? Ano to?
Abbreviation po ng illegal parking.
Ano?
Illegal parking po. Alin po? Ano po sa office, sir? Doon nyo na lang maano.
Di ba dapat dala-dala nyo?
Oh, sir, doon nyo na lang.
Oo, gumagawa sila ng kalokohan dito. Ang dami-dami. Ito mo, oh. Nakapark naman, oh, yung parking, oh. Illegal parking daw. Gumagawa kayo ng mga kalokohan nyo.
Hindi po kalokohan to, sir. Utos po sa amin to, sir.
Kaya nga, utos nino. Utos nino. Di ba ganun ang usapan? Dapat bago kayo manghuli, may ordinance kayo pinapakita. Hindi yung ticket kayo ng ticket, tapos i-contest nyo na lang. Di ba baliktad?
Kayo ang nagsabi magko-contest kayo, di ba ho?
Kaya nga, kasi i-contest ko, paano, anong definition mo ng illegal parking? Ano?
Nakaharang po kayo.
Saan ako nakaharang?
Nakaharang po kayo sa sidewalk po, sidewalk.
Nakaharang saan?
Nakaharang po sa daanan ng tao. Ito po, oh, nakaharang po kayo.
Ha? Ayun o, daanan ng tao, nakita mo may harang. For the longest time, dito kami nakapark.
Pero may parking slots.
Hindi ho.
So dapat, oh, so bakit hindi sila yung tikitan nyo, hindi kami?
Mali ho yung ginawa nilang ano eh. Sila ho lang nag...
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, May twenty-four, twenty twenty-four at sa oras na eight forty-five ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special Operation Group ng uh, M M D A sa pangunguna ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa may kahaba ng uh, Del Monte Avenue at uh, sakop ng Quezon City. Nandito ngayon ang team upang uh, ipagpatuloy ang uh, matagal ng uh, layunin ng uh, ahensya na linisin ang uh, lansangan, ganoon na rin yung uh, bangketa para sa pamayanan. Nagkalat ang team, may nahatak na pala dito.
Oh, di ba? Maganda tignan pagka hindi nahaharangan yung sidewalk. Nandito na ang team sa may kanto ng uh, Del Monte Avenue sa kanitong uh, Dituason. At dito sa kanto ng uh, J. Rojas sa kanang Dituason, nadaan na itong uh, isang sasakyan na nakapark mismo sa kanto. At uh, meron pa dito sa kaliwa.
License na lang, sir. License.
License na lang po ibigay po natin para Hindi na maito po.
Para di naman ito.
Bukod dito sa van na pinakakanto, mayroon ding uh, nakasampa sa sidewalk. Dalawa. At uh, ito. Dito sa kabila naman, meron din nakapark dito at uh, natikita na. Yung mga walang driver dyan, mahahatak. Dito tayo sa unahan. Ito yung matindi. Nagpark sa kanto. At uh, ito naman, pareho sila nakapark sa kanto. Daming motor nito. Nasa kanto tayo ng uh, Giro ha, saka ng uh, Dinagan. So, ay, may nahatak na rito. Oh, dire-diretso tayo dito sa kahaba ng uh, Giro Has. Bago natin pasukin yung uh, kahaba ng uh, Dinagan.
Kailangan naman inisip dito.
Ang dami nito, hindi natin kayang uh, i-cover lahat. Nandun na yung iba, pumasok na sa kahaba ng Dinagan. Ngayon, andito tayo sa bandang uh, unahan ng uh, J. Rojas. At uh, ito, matitikitan itong mga naka-offling uh, sasakyan at uh, naharangan itong sidewalk. Sa kaliwa, ito, may nahatak na. Eh, Bonifacio na pala ito. Meron pang isa?
Oo, oh, bati niyo po nasama sa video.
Ayun! Oo. <laughs> May nahatak na rin pala dito. Magandang uh, exercise ito. Takbo doon, takbo dito. <laughs> Ang oras ngayon ay nine forty ng umaga. Hindi pa masyadong kainitan.
Ang one side parking dito.
Nasa kanto tayo ng uh, Giro ha, sa kanang uh, Dinagan.
Kasi yung sidewalk ng tao.
Dito ay mayroong uh, one side parking dito sa kanan.
Hindi po, sir, nakaganito talaga yan. Naglatag lang kami dito ng swimming.
Exactly. Pero as of the moment, nakaharang po kayo sa bangketa. Maalis niyo po ba yan?
Opo, maalis po ngayon na. Alisin mo na, Al.
Saka, bakit may marking po yung side?
Ito po, may
Ano po, may ordinansa po kasi kami.
may ordinansa po kasi.
Hindi, alam ko may ordinansa.
One side.
May, pero may pintura po yan dati po talaga.
Opo.
Nabura lang po.
Ito, ito yan talaga, yung pintura na yan.
Sige po, kasi mara sige po, kasi marami na pong re- nagrereklamo po dito dahil sa mga ino-obstruct niyo yung bangketa.
Ayan po yan, oh, diretso.
Pakialis po yan. Ngayon na.
Sige, alis sila ngayon.
Kanino po ba itong mga to? Bakit may mga pangalan pa yan?
Dito. Yung sa alulod lang yan, sir.
Hindi ah, mukhang parking lot ginawa dito talaga eh.
S K rin.
Ah, naka-reserve.
So ito, nasabi ko kayo na mayroong uh, one side parking. So okay yun, yun nga lang, nakasagad yung sasakyan doon sa bangketa, kaya natikitan. So bali dalawa, dalawa yung uh, matitikitan dito.
Eh, huwag niyo na tanggalin. Natikitan eh.
Ay, hindi po. Hindi po pwedeng hindi tanggalin.
Ay, tatanggalin.
Pag hindi po tinanggal, ipapatol po yan.
Mauna ka na. Ah. Naghanap na. Andun sila.
So ito nga kahabaan ng uh, Dinagan ay isa ito nga complaint ng uh, concern na uh, citizen.
Yung pong isa na yan, sir, sa inyo po. Sa inyo po yan.
So ito, natikitan din ito dahil uh, pumasok mismo yung kanyang kalahati ng katawan sa mismo pinaka-sidewalk.
May pakikuha mo na yung ticket.
So dalawa, dalawa yung uh, naka-vertical yung parking na pumasok mismo dito sa sidewalk. Yung mga naka-horizontal, okay yan, hindi matitikitan. Basta nasa, nasa ayos lang yung pagpapark.
Kasi po, kasi po kung hindi kayo aalis, pare-pareho kayo papato dahil, hindi, makinig
Eh, wait lang po kasi nag-usap ako po, sir.
Opo, sir.
ka muna kayo sa akin. Dahil pare-pareho kayo eh.
O, isa-isa lang, isa-isa.
Hindi na sa akin na, pag hindi nyo aalisin, hindi na aalisin.
Okay. Ito na po, kuya.
Diba? Ano yan? Pare-parehong mindset. Alam nyo naman, may, may one-side parking kayo, bakit hindi nyo isunod?
Kaya po, sir, alis. Eh, wait lang po, nag-usap lang po. Yes, sir. Opo, nag-usap lang po kami.
Diba?
Sir, aalis na po kasi nagpapabuhat lang ako dito eh, dahil pinapaayos nila.
Saglit lang, oh.
Yun nga kasi ang problema dito, ang reklamo sa inyo, may one-side parking ordinance kayo, instead na gamitin yung parkingan ng kotse, binabalandra nyo ng sala, pa, sampay, kung ano-ano.
Isa-isa lang.
Sidewalk, babalandrahan nyo rin. May, bini, no, it's not temporary.
Temporary lang naman.
May report po to at nakunan po itong buong kalsada nyo.
Sige po, sir, paano lang po?
Kayo po ba S K?
Ah,
Ikaw po ba yung S K? Ba't may mga S K na pangalan po yan? Pinare-reserve parking nyo.
yes, sir. Pasensya na po kayo.
Oo.
Sige po. Alis ko na po.
Diba?
Ay, kailangan nilulutan kayo dyan.
I know it.
Sorry po, sir.
Hindi.
Pasensya na po.
Sir, paalis na lang po, sir.
Eh, eh, ayun na nga po yung driver.
Sir,
Pinag-inutusan ko magbuhat. Saglit lang po, wala pang limang minuto.
Ano po ba kayo dito? Sa barangay po ba kayo?
Wala po, wala po ako. Ordinaryong mamamayan lang na nakikiusap po sa inyo sa loob ng limang minuto.
Sobra-sobra na po. Lagpas limang minuto na po ako dito.
Dahil ito, wala na lulusutan dyan.
Inuto, hindi ko po kasi kayang buhatin yun, sir.
Excuse po.
Kung hindi nyo pa...
Kasi nag-ano nga ho kami, sa sobrang init ng panahon, naglatag ho kami.
Ma'am, walang problema mag-swimming pool, pero hindi dapat sa kalsada. Kahit temporary.
Sir, pakibaba na lang at pangharang namin eh.
Hindi po. Hindi po maibababa yan. Yung mga pangharang, ginagawa nyo pang reserve parking nyo rin eh.
Ay, sorry, sorry.
Dapat yan, it's free for all to anyone who wants to park here. Hindi yung reserve parking.
Wala naman kami reserve parking, sir.
Eh yun nga, hinaharangan nyo. May report po yan.
Wow! Okay.
May nag-report po. O, oh, nyo, may sofa set pa kayo dyan.
Ay, ito po, ilalala mo po yan. Ipapa...
Ito, ito, ito. Punta dito.
Upholster. Kuya, ipapa-upholster yan.
Punta dito sasakyan. Madam, dapat po rito may dadaanan. Kung one side parking yan, ito po, sidewalk po to, madam.
Bitin na bitin po yan, within the day.
Dapat po, tanggalin nyo na. Nandyan kayo, puro po kayo salita. Dapat ginagawa niya, tanggalin na agad.
Eh, yun na nga po eh. Paano ako makakaano ako lang mag-isa? Ni...
Yan na, dadaanan.
O yan.
Kasi pinalalagay niyo sa akin doon, sa bakal, isinakay.
Natanggal na yung uh, dalawang kotse rito. Nadadaanan na ng tao. Ayun. Dire-diretso na. Wala na kasi nakabalandra nga sasakyan.
Kung mga yan, dapat.
At uh, pinapark na ng horizontal.
Po ito, ilalagay yung aking bakal, eh, isinakay. Ilalala mo po ipapa-upholster.
Bakit? Ito tanungin ko sa'yo.
Oo, ikarga ko.
Ang kalsada, ordinansa niya para saan?
Nagrereklamo pa si ma'am eh.
Parkingan ng kotse.
Parking po.
Hindi po lalagyan ng bakal, sampayan, sala, swimming pool.
Karga to, karga.
Ngayon, next, ang bangketa, sino po gumagamit dapat?
Ang tao po.
Tao.
Ito lang kaya sa akin eh.
O, hindi rin nilalagyan niya ng gamit na ilalalamove o whatsoever.
Kasi, nagrereklamo pa si madam eh.
Hindi naman po siya permanent.
Eh, naka ano eh, naka...
Oh, ayun, ayan na po, sir.
Eh, yun nga kasi nirereklamo nyo, yun, kinuha ito, hindi.
Sinakay na.
Di ba? Pinagbibigyan na kayo. Ayaw nyo pa. Gusto nyo, lahat, pagbibigyan kayo. O di sige, para patas, lahat na makikita sa bangketa, isakay natin. Para patas tayo. Saka yung mga yan, tinan nyo, yung motor na yan, hindi na nagagamit. Ang tagal na yan dyan, tinan nyo yung kalsada. Tinan nyo yung dapat na pwedeng parkingan ng kotse. Pinalandrahan nyo na ng motor na napakatagal na hindi umaandar yan. Hindi nyo rin pwedeng sabihin sa'yo umaandar yan kasi tinan nyo yung ilalim.
O, yun nga po, eh, hindi pa rin po pwedeng ilagay dyan. Eh, sasakyan naman.
Kaya nga eh, parkingan ng sasakyan, hindi, oo nga, pero hindi ibig sabihin yung hindi gumagana, iiwan nyo dyan.
Sasakyan din naman.
Paano naman po yung ibang residente nagagamit ng parking? Nag, ang nangyari dyan, naging reserve parking na eh. Aalisin nyo yung kotse, lalagyan nyo ng halaman, whatsoever. Pagbalik ng kotse, diba? Aalisin nyo para makapark yung sasakyan.
So yung dalawang uh, naka-vertical uh, parking dito kanina, inayos na. Ito, naka-horizontal na. Wala na talagang madaanan yung uh, sidewalk.
Pag walang driver, karga nila ha.
Okay na. Oo.
O sige kuya, tatanggalin namin. Salamat po. Opo, opo kuya, opo. Buti po sinabi niyo po.
Ah, ito, dapat ganito, may nadadaanan pa. Nandito na tayo sa kanto ng uh, Tinagan, sa kanitong uh, Mauban. Ayan. At uh, matitikitan itong or posibleng mahatak itong uh, isang uh, sasakyan dahil uh, nakapark mismo sa kanto. Ito na yung kahabaan ng uh, Mauban. Yun, na uh, sita dahil walang uh, helmet. Regarding naman sa mga gustong mang mag-request or saan tatawag para mag-complain, ito yan. Saan po sila pwedeng uh, tumawag?
Well, maaari po kayong ano, no, mag-complain sa ating social media page. Uh, open naman po ang ating M M D A Facebook page. Tumatanggap po kami ng mga complaints at definitely sasagutin po namin kayo and we will act on it. And the rest po naman, pwede rin po kayo sumulat sa aming ahensya and same goes with it, no? Actionan po namin ito once na natanggap po natin.
Salamat po. Ilalagay ko rin yung uh, link or uh, contact uh, number or uh, kung saan kayo pwedeng mag-message dyan sa description ng ating uh, video. Tingnan niyo yung uh, ilalim ng uh, pinaghatakan nitong uh, owner type jeep. Talagang uh, matagal na rito. Nako, may nahuli dito. Bata pa yung nagdadala. Nakatsinilas.
May lisensya ka? Hindi, ang tanong ko may lisensya ka.
Eh sir, ihatid lang ko dyan eh.
Ang tanong ko nga, may lisensya ka ba? Hindi ko tinatanong saan ka pupunta.
Lisensya lang po, sir.
Walang lisensya. O, eh, nagmamaneho kayo ng motor.
Magpapahatid lang po ako.
Oo, eh, kung dyan lang, sana sinamahan mo na lang maglakad. Kaysa naman nagmaneho ka ng walang lisensya.
Magle-late na po kasi siya, sir eh.
Ha?
Ako, sir, may lisensya ako kaso nasa motor po.
Eh, wala. Nagmaneho kayo ng walang lisensya. Eh, pag tinanong ko kung rehistrado to, sabihin ko hindi.
Sir, pang service-service lang naman po dito lang po.
Pasensya na ha, may impound po yan. Dahil wala po kayong lisensya.
Pasensya na po, sir.
So yon sa mga motorista or motorcycle, maski walang operasyon, dapat uh, nagdadala kayo ng lisensya. Bukod sa wala kayong lisensya, hindi pa kayo naka-helmet. So may impound dito. Sa oras na ten thirty ng umaga, nandito ngayon ang team sa may kahaba ng uh, Santo Domingo at sako pa rin ng uh, Quezon City.
Saan po yun, sir, ang sinasabi niyo? Hindi pa kami nakarating doon, sir eh. Nandito pa kami eh.
Pumunta ka ng tanghali doon, doon ka manghuli.
Ngayon nga kami nandito eh.
Nasa kahabaan ng uh, Dapitan itong uh, team at sako pa rin ng uh, Quezon City. At na nabutan itong uh, isang sasakyan na nagpapahinga dito. At uh, may driver, kaya tinikita na lang. Ito namang isa, ganun din. Meron ding uh, driver, kaya titikitan na lang. Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Dapitan. Ito yung maraming uh, bilihan ng mga Christmas decor. Na-feature na rin natin ito eh. At yung mga sasakyan na naka-waiting dito, katulad nito, na tikita na. Ganon din yung uh, isa doon sa unahan. May isa pang sasakyan doon. At uh, ito yung mga paninda dito, pinapapasok na ng uh, M M D A. Maganda nga naman na uh, parkingan to. Nasa ilalim ng puno ng niyog. Magmula dito sa Dapitan, kakaliwa ng uh, Blumentritt. Nasa kahabaan pa rin ng uh, Blumentritt itong team at uh, nag-cross na sa España Boulevard. After ng uh, Blumentritt, kumaliwa ang team dito sa may kahabaan ng uh, Matimias na kung saan ito ay uh, kasama sa Mabuhay Lane.
Ayun, nagbubusina na. Oh. Sigaw niya, clearing, clearing, clearing. Ayun yung tricycle, oh. Takbuhan na. At ang uh, location natin ngayon ay uh, sakop ng uh, Manila. Ang oras ngayon ay eleven twenty ng umaga. Lakad tayo dito sa bandang unahan. At uh, may hahatakin yata. May mga nakakumot pang uh, motorsiklo. Nasa kanto ng uh, Loscot at ng um, Matimias. Nasa kanto mismo ito. Andito naman yung uh, may-ari, eh matitikitan na lang. Hindi na matutow. Hello! Kamusta? <laughs> Maraming salamat po. Maraming salamat. Ito, may uh, tinitikitan or uh, hinahatak ng dalawang uh, close van. Yung uh, nakikita nyo sa ibabaw or sa sidewalk, ayan. Yung uh, close van, saka itong dalawa nasa sidewalk. So hindi na ito matitikitan dahil may guhit. Ayan o. Pasok sila sa guhit. Oh, di ba? Okay naman dahil uh, mayroong nadadaanan dito sa sidewalk. Ito yung kadugtong ng uh, N. Ramirez, yung na kung saan may hinatak na dalawang uh, closed van. At uh, dito sa bandang unahan, ito, may hahatakin na rin. Yung isa, yung kotse na yon, malamang mahatak na rin. Ito naman, nasita dahil uh, walang uh, helmet. Dalawang uh, helmet. At uh, taga-barangay. At uh, hindi niya suot yung uh, helmet, kaya natikitan. So ang oras ngayon ay uh, eleven forty-five ng umaga. So wala nang uh, tow truck.